What else can we do so that the prosecutor will feel the urgency na aksyonan kaagad ito at maglabas ng resolution?
Look, you're also an attorney. Okay, you know that the whole legal process has its own timeline. Hindi natin pwedeng madaliin o i-pressure yung piskal. His thoroughness in evaluating the testimonies from both parties is crucial to ensure a solid case when this whole thing goes to trial.
I know, I know. Pero baka sakaling makatulong yung media.
Oh.
You know what? Let's create a public pressure. Pangdagdag ng urgency sa mga authorities for this case to move swiftly. I'm so desperate for this to move faster.
Yeah, you seem like it. Okay, attorney, I'll humor you. Okay, let's say we go with that. Then you should also know that this whole case will be eventually considered sub judice in a court of law. We don't want to be held in contempt, do we, for discussing matters in public? Attorney, come on, that, that starts <laughs> now.
But if we...
But nothing. Look, if we use the public to push the prosecutor to expedite the resolution, then mababackfire sa atin yun. Okay? The, the defense could argue that the whole process was flawed, and it'll only serve to weaken our case against Attorney Matias. No good.
Alam mo, attorney, sana hindi ko na lang iniwan si Matty. Sana hindi na lang ako lumipat ng kondo para hindi mag-isa si Matty sa bahay. At sana hindi ko tinigilan na itulak si Lilet palayo kay Matty. Kahit pa magalit si Matty sa akin. Sana hindi ko na lang hinayaan na makalapit si Lilet sa buhay niya. Sana buhay pa si Matty ngayon. Sana kasama ko pa siya.
May naririnig ba kayo? May sinasabi.
Anong meron?
Ay!
Ba't may kumpulan ng mga marites?
Ate, kasi nag-aalala kami kay Lilet. Baka kako depressed pa dahil ngayon sa pagkawala ng nanay niya.
No po.
Natural. Kahit sino mawalan ng nanay, malulungkot at labis na maapektuhan.
Oh, tsaka yung mapagbintangan kang ikaw yung pumatay sa sarili mong nanay.
Ano naman? Napakapasmado lagi ng bibig mo.
Kahit matinding pinagdadaanan ng anak ko, hindi siya basta magmumukmuk lang.
Ate, anong ibig mo sabihin?
Salamat po sa concern niyo, ah. Pero tama po si Tinang.
Hindi niyo ako dapat alalahanin.
Naririnig niyo pala kami, Bestie. Sorry ah.
Narinig mo pala kami. Ang lakas kaya ng boses niyo.
Sorry.
Ah, Lilet, sorry ah. Nag-aalala lang kami, baka mamaya eh, kung napapano ka na eh.
Masakit pa rin naman po sa akin na wala na si nanay. Pero nagpapakatatag po ko. Dahil gusto ko pa pong magampanan yung mission ko.
Anong mission, Lilet?
Oh, angas! Kuya Emong, di ba ganyan na ganyan yung napapanood sa mga pelikula? Yung may mga linya-linya para masosolve yung kaso? Ikaw gumawa lahat niyan?
Yun na mismo yung ginagawa ko, Anton. Hindi ko kasi alam kung maasahan ko pa yung mga pulis na mahanap yung totoong killer. Sa akin kasi nakafocus yung investigasyon nila eh. Kaya ako na yung nag-take ng initiative para aralin lahat ng facts ng kaso. Baka sakaling may makita akong clue na makakapagturo sa kung sino yung gumawa nito sa kanya. Ito na lang din yung iisip kong paraan para malinis yung pangalan ko. Mabigyan ng hustisya yung nangyari kay nanay.
Tao po! Tao po!
Bestie.
Ano pong kailangan niyo?
Nandyan ho ba si Attorney Lilet Matias?
Oh, ako ho si Attorney Matias.
You have been served po, Attorney Matias. Sige po, maraming salamat po.
Anak, ano yan?
Nadalhan na po ako ng subpoena ng piskalya.
Subpoena? Ano ulit yung bestie?
Nakasaad po dito na nirereklamo ako ni Aaron ng pagpatay sa sarili naming nanay. Binibigyan lang po ako ng piskalya ng ten days para mag-submit ng counter affidavit o sagot sa reklamo.